Isang solid na putok-batok food tripan na naman ang natagpuan natin dito sa Makati, na kung saan siya lang naman ay nakakaubos ng 50 kilos na putok-batok lechon kawali araw-araw. Ipinapakilala ko sa inyo ang Willy's Bulaluhan. Bandang alas 12 na nga nung makarating kami pero halos maubos na ang kanilang mga lutong ulam. At bukod nga sa lutong ulam, ay madami pa din kayong pwedeng pagpilian dito. Tulad nga nitong palabok, lugaw, at syempre hindi mawawala sa listahan ang lechong kawali nila. Ito daw kasi talaga ang bestseller nila noon pa man. At maliban nga sa kanilang crispy lechong kawali, ipinagmamalaki din daw nila ang kanilang crispy sisig na siyang tinatadtad ngayon. Tara, panoorin natin kung paano nila ginagawa ang kanilang crispy sisig.
Wala magawa, sir, eh.
Matapos nga tadtarin lahat ng mga rekado, ito na, isinalang na ang crispy lechong kawali. Konting sandali pa ay nilagyan na ng sibuyas, green chilies at ito ngang bell pepper. Nako, amoy pa lang talaga mga food trip, nakakatakam na. Matapos ilagay lahat ng rekado ay titimplahan na siya.
Ayun na naman siya.